Ako'y nagbabalak na mag-apply sa ano, sa barangay na maging tanod. Ano, kahit walang sahod. Alam niyo bakit? Ang dami na pong nangdudukot po ng mga bata. At ewan ko bakit ganun. May mga balita-balita. At meron pong nabalita dito sa amin na yung nagmumotor at nakapost na nga sa Facebook sa ano ng ano namin, ng bayan. At yun nga, buti may nakakita kasi nagmumotor yung ano, yung parang kidnapper eh. Sabi eh, nagkunwari siyang, yung dalawa, nagkunwari pong, ang tawag doon, no? Yung sabi eh, nasa hospital daw ang nanay. Kaya sabi ko sa mga anak ko, never ko kayong pinatawag kahit nang ako'y nag 50-50. Dahil sinabi ko nga sa kanila, ang kapatid ko lang ang tinatawag ko kapag po ako'y nagkasakit. Pag nagkakasakit po ako, walang iba akong tinatawag kundi ang kapatid ko lang. Kaya the best talaga po na may kapatid tayo. <laughs> Okay lang yun na malamang sila sa ano, sa mana-mana. Tanggap ko na yun. <laughs> Kasi ganun talaga eh, pag panganay po, masyado pong mapagkumbaba ang panganay. Kailangan po talagang sacrifice sa lahat ng bagay. Eh, kung wala tayong magawa, at maaga kami naulula sa ama. At sana nga ay nandiyan ang ama namin, ano, kaso nga, minsan na siya na ano. Pero nasuportahan ko rin magulang ko. Nanay ko, andyan lang naman. Kaya yun, dito nga, dahil dito nga kami sa isla eh. Yun nga po, nakakatakot nga po. Dahil dito at meron na pong nangingidnap na rin. Eh, sinasabi niyang ano, buong Pilipinas na po yan ay may nawawala at kinikidnap. At yun, buti may nakakita na nilapitan ng dalawang nagmumotor. Kaya ako, nag-aalala din ako sa mga anak ko. Kaya yun, ang gagawin ko. Diyos ko, yun nga, na-decline yung aking ano eh. Doon kay ano, <laughs> Diyos ko, na-decline po ang aking loan sa Home Credit. Kasi ang laki kasi ng ano ko, ng, ano ba yan? Laki kasi nung ano, yung ano, gusto ko, may bubong kasi, e-bike na may bubong, na kasya yung anim na bata. Eh, gusto ko sa yun eh, parang siyang ano, sasakyan na mini kotse yun. Na, parang yung e-bike na uso ngayon, basta yun yun. Kaya gustong-gusto ko talaga yun. Meron man tayong nakalaan na ipang-down. Kaso nga lang, wala tayong ID. Kasi nga, ewan ko ba, ba't meron yata naiinggit sa akin at hindi binigay sa akin yung PhilSys ko, passport lang talaga ang lagi kong hawak. Tas, yun nga, yung sa Comelec ko ay nawala. Naiwan din naman sa hospital naman sa kabilang, doon, kabilang isla ako nung hospital ako ng pandemic. Kaya yun, magiging busy-busy ako palagi sa school at hindi tayo pwedeng ano lang. Kasi siyempre ang aking mga bulilit ay mga maliliit pa. Diyos. Ay, ang bulilit, ang bunso ko ay 6 years old lang. Tapos meron pang kuya, 7 years old. Ay, mag-8 na. Yun, 8 na. Tapos, mga maliliit pa. Kaya, kailangan talaga todo bantay ako. Kung gusto nga, mag-apply ako ng ano, ng ano ba yun, tanod. Kahit walang sahod. Kaya araw-araw ako nandun sa school, okay lang. Okay lang. Tas total, may piso wifi naman doon. Eh, kaso nga lang, dito, hindi naman ako, ito, bitbitin ko yung iba kong binibenta na pwede ko ibenta yun. Tapos may mga damit naman, pwede ko ibenta doon sa mga nanay doon sa school. Kaya ayun, yun ang gagawin ko. Kailangan gamitin natin ang utak para sa ating, sa future ng ating mga anak. At huwag na tayong sa ano, kung ano pa man. Kailangan focus tayo sa mga kids. Focus tayo sa anak at sa iyong mister. Wala nang ibang third party. Yun. Kaya focus po tayo sa pamilya. At mahirap po ang broken family. Dahil naranasan ko ang broken family yung una kong mga anak. At galit na galit yung ate sa akin. At dahil mahirap pong isumpa ng anak ang magulang kasi hindi ka kikibuin. Kikibuin ka lang, paano papansin ka lang kung magkasakit ka. Pero kung iniwanan mo na dahil sa lalaki, naku, huwag na huwag. Kasi kawawa at isusumpa ka ng mga anak. Talagang naranasan ko po na isumpa ako ng anak ko. Pero ngayon, oh, nakaintindi na siya, matured na siya. Pero mahirap din yun. Kasi nga, buong sambayanan eh, kontra, kontra sa ano, siya ang kinakampihan. Diyos ko naman, eh, bata pa tayo noon, kaya maliit pa kasi, Diyos ko naman, iniwanan ko ng Bangladesh yun, ilang taon na ako, 28. Sino makakapag-asawa pa yung 28, di ba? May ilang years lang naman nagsama. Iniwanan niya ako 28 yung edad ko. Kaya yun, wala tayong magawa doon, kundi maghanap tayo ng partner. Di ba? Ito lang, ito, Bangladesh na to. Pag inayos na yung divorce, magpapakasal tayo ng bongga para viral yun. Kahit na matanda na ako, pag kahit kulog-kulog yung mukha ko, magpapakasal talaga ako. Gusto ko yung ganun. Kaya abangan niyo yung pagkulubot na ako. Sana buhay pa tayo. <laughs> Abangan niyo yung pagpapakasal ko. Kasi bongga yun. At kung sino yung maswerte. Pero gusto ko talaga, yung ama na ng mga bata ko ngayon, yung maging, ano, gusto ko rin talaga na ano, kasi tinitiis ko na yung pagiging lasinggero niya eh. Talaga gusto ko na talagang, siyempre, mahirap yung mga anak eh. Ang dami anak namin kasi, apat eh. Kaya bali anim po yung anak ko. Kaya yun, para malaman niyo, anim po ang anak ko lahat. Eh, yung dalawa, talagang as in, mga mestizo at mestiza. At dito sa March by March, makikita, ipakikita ko siya sa vlog ko kung sino yung aking mestisong anak. At makikita niyo pagdating na sa March. Ipakita, abangan niyo po, makikita niyo po sa aking mga vlog na mga kamag-anak pag ano nila. So siya. At ako, walang ginawa kundi nag-practice ng isang sayaw na yun. Ang tagal kong nagawa, 2 oras kong nabuo yung step. <laughs> Kahirap. O, sige, bye. Bye na po.